Ayun, so excited tayo ngayon mga kaibigan, mga katungkod kasi akala ko hindi ko na mararanasan uli yung mga bagay na nagagawa ko noon, no, nung bago ang pandemic. Ayan, so higit 2 years na kasi tayong halos nasa bahay lang. Although lumalabas naman tayo ng bahay. Kapag pumapasok tayo sa opisina, ganyan. So nakagrab lang tayo. Pero ngayon ay excited ako kasi masusubukan ko uli kung paano, ano nga ba yung sitwasyon. Yan, so nakakalimutan ko na rin kasi yung pakiramdam na ikaw mismo yung nagmamaneho, nagda-drive, ayan. So, ay, yan nga pala guys, no? Hindi pala ako nakakalakad, ayan. Pero meron naman akong lisensya, wag po kayong mag-alala. <laughs> Ayan, so ako ngayon ang magdadrive papuntang Batangas. Ayan, so ganito ako guys kapag sumasakay ako sa aking sasakyan, ayan. Ko para masiguro ko na safe yung pag-akyat ko, ayan, para comfortable yung pag-upo ko dun sa sasakyan. Kasi mahirap kasi kapag papaandarin na yung sasakyan, ganyan, tapos hindi ka pala comfortable doon sa pagkakaupo mo. So ayan, pag nakaupo ako guys, pansin nyo yung isang saklay ko nakapatong lang sa gilid. Tapos yung isang saklay ko naman ginamit ko para buhatin naman yung katawan ko paupo doon sa taas ng sasakyan. Ayan. So pagkatapos nun, ay siyempre ipupwesto ko na yung aking sarili. Ayan, para makapwesto ako ng maayos, para maganda yung pagdadrive ko. Ayan. So tingnan nyo guys. So planadong planado <laughs> guys yung mga ginagawa ko. Ayun!
Kung ano na to, itong sasakyan na to, automatic siya at the same time manual. Ayan eh, yung manual niya eh. Ito yung automatic. So, there you go.
Ayan, so nakakapanibago yan. Tingnan nyo guys yung ginagawa ko kung ano-ano lang. Ayan, hindi naman kung ano-ano yan. Dahan-dahan, ayan. Pinag-aaralan ko, pareho pa ba yung procedure, yung proseso bago paandarin yung sasakyan. So, syempre, linga-linga ka muna sa magkabilang side ng sasakyan bago mo paandarin yung sasakyan kasi mahirap na baka merong mabilis na paparating coming from the back ng sasakyan tapos bigla mong papaandarin, diba? So, for safety, dapat aware ka sa lahat.
So, we're going to Tanauan, Batangas. Ayan, so dito tayo daan.